Hello guys, good morning. Marami nagtatanong ng ganitong mga questions. Bakit hindi ka pa mag-upgrade? Bumili ka na ng bagong PC, Lods, mag-additional na RAM ka na, or mag-ano ng video card, or kung ano-ano pa <laughs> regarding dun sa laptop. Kasi ang gamit ko lang laptop. So, sa bawat laro ko, sa bawat uploads ko, sa bawat edits ko, ang ginagamit ko lang talaga is laptop, and then may spare ako dito ng screen, and then normal na keyboard tsaka mouse. So, ayun nga, napapansin nyo naman, sobrang lag minsan, may mga laban na nakaka-bad trip kasi imagine, malapit nang mapatay yung kalaban or ako namamatay pero hindi ako makapalag dahil sa sobrang lag. So, maraming instances talaga na ganun. So, minsan ako nababad trip, ina-upload ko na lang din kasi para mabad trip din kayo. <laughs> Sama-sama tayo dito, syempre. Pero yun nga, so sa sobrang dami nagtatanong, sasagutin na natin. Guys, meron naman talagang pang-upgrade. Actually, nakabili tayo paunti-unti. Paunti-unti yung ginagawa ko. May bago tayong mouse, may bago tayong keyboard, may maganda pa naman yung ano natin, yung extra screen. Yung laptop lang talaga. So, ang problemahin na lang, CPU. Well, sa totoo, meron ng pambili talaga ng CPU. It's just that hindi ko binili agad ng CPU. Kasi, yung pera na meron ako, ang ginawa ko, in-invest ko muna siya sa small business. Bali ano lang siya, next time, share ko sa inyo. So, ayoko na kasi mangyari na darating sa punto, gagastos ka ng malaki, tapos after kang gumastos, alam mo yung parang nakapanghina kasi wala ka ng pera, ganon. So, naramdaman ko siya nung bumili ako ng camera, yan, may DSLR tayo, bumili tayo ng cellphone, so, ano pa ba? Basta marami tayong binili na medyo malaki din yung price na kung saan after mo bilhin, parang nakapanghina kasi wala ka ng extra money. So, ayoko na mangyari yung ganon. So, ang ginagawa ko ngayon taon, eh, gumawa ng, pag may pera, may extra naman. So, imbis na ibili agad muna ng luho, ang gagawin ko, hanap muna ako ng pwedeng pagkakitaan doon sa pera ngayon, and then, hintayin ko tumubo. So, yun na muna. Next time, baka share ko sa inyo yung mga nangyari sa mga business or sa mga trip na business na tinatry ko, kung kumita ba or kahit small amount, goods na ako dun kasi kahit naman malaki or maliit, be thankful. Ganun ako. So, kaysa naman mapunta siya sa isang bagay, well, nakakatuwa kasi nakakatuwa talaga yun. Makabili ka ng bagong CPU, makapaglaro ka. Pero, syempre, ang goal ko ay mas kumita pa. Ganun. So, bukod sa work, magawa tayo ng paraan para mas kumita. Yun muna ginagawa ko ngayong 2024. So, pagpasensyaan nyo na please na nag-upload tayo ng mga laban na sobrang lag. But don't worry, ang gagawin ko ay Ka-cut ko na yung ano, mga lag. So, kung kailangan lang talaga ipakita, maglalagay na lang ako ng rotation na naglalag talaga yun. Pero, hopefully sa next na mga uploads natin, tatanggalin ko na talaga yung lag. Hindi ko na siya isasama. So, baka highlights na lang talaga yung pakita nyo. But still, so may ano pa rin, may laban pa rin mula sa character natin si Devinchase. So, guys, sobrang thankful ako sa mga taong sumusuporta pa rin sa page natin. So, sobrang thank you. Pagpatuloy nyo. Don't worry, pagpapatuloy ko rin yung pag-upload. Kahit busy, carry lang. And then, syempre, gusto ko rin, sabi ko nga dati, gusto ko mag-branch out sa iba pang mga uploads. I mean, iba pang mga content. So, sana supportahan nyo rin yun. Thank you, guys. Bye-bye.